Oh, baby, ngayon na yung alis mo. Hindi ka na ba namin mapipigilan?
Eh, ma'am, talagang sa probinsya ko na po talaga gusto magbagong buhay. Ngayong graduate na ako, total, tingin ko makakahanap po ako na mapagtatrabahuhan doon.
Ay nako, malulungkot kami ni Ate Consuelo niyan. Hindi mo man lang siya nahintay. Basta, tandaan mo ha, kung may kailangan kang tulong, nandito lang kami para sa'yo palagi. Kahit anong oras, anytime, pwede kang bumalik dito, ha? Ito na pala yung sweldo mo. Yan, in advance ko na yan. Kasama na dyan yung 13th month pay mo. Ipandagdag mo para sa pagsisimula mo, ha?
Ma'am, maraming maraming salamat po. Pakisabi din kay Ma'am Consuelo, maraming maraming salamat.
Kakarating. Ingat ka.
Ma'am, tingin ko dapat niyo itong makita.
Bakit nasa iyo to? Matagal na ba to sa'yo?
Aksidente ko lang nakita yan sa mga gamit ni Ma'am Shi.
Hindi ako basta-basta naniniwalang basta mo lang to nakita. So anong gusto mo palabasin? Na ikaw si Amy? Pwede ba? Tigil-tigilan niyo na yung panloloko sa akin? Please lang!
Jonah, may balita na ba sa paghanap mo kay Papsi?
Kasama siya ni Badong.
Iniisip ko kasi kapag nahanap na sila, mahahanap na rin natin ang tunay na Amy. Matutulungan na natin sila, Ma'am Diana.
Alam mo, wala kang kailangan gawin. Di ba kung gusto mo lang naman makapagbago ng buhay, ba't hindi mo gawin sa sarili mo yun? Ba't hindi ka mag-focus sa sarili mo? Meron kang buhay na dapat mong ayusin. Gawin mo yung gusto mo. Huwag kang magpakabayani dito. Wala nang umaasa sa'yo.